Ito ang bad news. Mayroon sa inyong bottom 3. Kaya kailangan nyong iboto ang isang love team na gusto nyong isave at ang isang love team na gusto nyong i-evict. Ang botohan ay magsisimula na ngayon na.
Ang i-vote ko po para po ma-save is yung... Ang i-vote ko naman po for eviction is yung...
Ang gusto ko naman po i-save ay ang...
At ang gusto ko namang i-evict na love team ay ang...
Ang gusto ko pong i-save ay syempre ang love team.
Ang gusto ko lang pong ma-evict ay...
So, ang i-vote to save ko po ay...
At ako naman guys, ang iboboto ko naman para ma-evict ay ang...
Sa akin naman po, ang i-evict ko naman po ay...
Para sa akin naman po, ang iboboto ko para ma-save ay ang...
Para sa amin po...
Kaya okay na na i-save sila para sa amin tayo.
Ang gusto ko naman ma-evict ay...
Ang gusto ko pong i-save is ano...
Ang sa akin naman, ang gusto ko naman pong ma-evict is yung...